Sino siya?
Sino?
Siya si PRINSIPE AMANTE, ang komiks character na kinatha at sinulat ng Filipino literary and komiks writer novelist na si Clodualdo Del Mundo. Ito ay naging popular at napabantog nang maisadula sa D Z R H Radio at uh, sa pagtataguyod ng Star Margarine noong nineteen fifty. Isinalin ito sa komiks ng writer novelist na si Mario Del Mar at nalathala sa mga pahina ng Action Komiks ng Arcade Publication noong ding nineteen fifties. Ang Filipino komiks illustrator na si Alfredo Alcala ang nagdibuho nito. Nang isalin ito sa pelikula ng L V N Production noong nineteen fifty, ang aktor na si Rogelio Dela Rosa ang gumanap sa title role at idinirek ni Lamberto Abellana. Ayon sa National Commission for Culture and Arts, ang PRINSIPE AMANTE ang isa sa kauna-unahang pelikulang Pinoy na full-colored. Noong nineteen ninety-eight, ginawa nito ng stamp ng Philippine Post sa kanilang Great Achievers in Philippine Art.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.